Let's go to your room na. Your room is upstairs.
Oh, hug, hug muna si Mama, Papi, saglit lang.
Pagtapos mo itakas, ngayon iyak-iyak ka.
Hindi ko tinatakas.
Hindi mapigil ang pagtulo ng luha ni Mama Marie nang isauli niya ang mga anak ni Papi sa kanilang bagong tirahan. Hindi nagustuhan ni Papi ang ginawa ni Mama Marie na pagdala sa mga bata sa bakasyon nila ni Odi sa Batangas na hindi sa kanya ipinaalam. Ikinabahala ni Papi nang puntahan nila ang mga bata sa bahay ni Mama Marie at wala silang nadatnan na tao. Aniya ay kanina pa raw siya tumatawag ngunit walang sumasagot. Hindi niya raw malaman kung itinakas na ang kanyang mga anak. Saad ni Papi, hindi mo malaman kung nagtatago ba o umalis talaga. Kanina pa ako tawag ng tawag, pati kasambahay nila tinatawagan ko. Alangan naman mag-eskandalo ako, mga kapitbahay nila mabubulabog. Mareklamo pa sila. Dahil sa nangyari, kinabukasan ay kaagad na kinontak ni Papi si Mama Marie upang sabihin na ibalik na sa kanya ang kanyang mga anak. Saad naman ni Mama Marie ay mismong si Happy ang nagpaalam sa ina na aalis sila. Hindi na niya raw ipinagpaalam kay Papi sapagkat hindi sila nag-uusap. Sa loobin naman ni Papi ay sana hindi nagdedesisyon si Mama Marie lalo na pagdating sa kanyang mga anak. Nakakawalang respeto raw para sa kanila bilang magulang na dalhin kung saan ang kanilang anak na hindi man lang formal na ipinaalam sa kanila. Ani Papi, ibalik mo dahil hindi iyo yan. Wala kang pakialam kung ano ang gawin ko sa mga anak ko. Kung ano ang gawin ko sa buhay ko. Ibalik mo yung akin, ibalik mo ang anak ko, hindi sa'yo yan. Ibalik mo dahil kidnapping yung ginagawa mo. Kung gusto mo mag-anak, gumawa ka ng sarili mo. Hindi yung pati yung akin pakikialaman mo pa. Gumawa ka ng sarili mong anak kung gusto mong mag-alaga, huwag kang mangialam ng buhay ng iba. Ibalik mo. Hindi kayo nakakatuwa, abusado na kayo. Sobra na. Kayo pa ang may lakas ng loob. Dagdag pa ni Papi ay hindi raw siya natatakot na mawala ang Toro family sa kanyang buhay. Handa na rin daw siya kung babawiin ni Tony ang mga sasakyan na ibinigay sa kanya. Handa naman raw siyang mag-commute. Baka raw ay isumbat pa sa kanya ito. Saad naman ni Mama Marie ay alam niya raw na mali ang ginawa niya na kunin ang mga bata at sinama niya. Ngunit paglilinaw niya ay hindi niya itinakbo ang mga bata. Emosyonal na inihatid ni Mama Marie ang dalawang bata sa kanilang magulang. Tuloy-tuloy ang agos ng luha ni Mama Marie habang nagpapaalam kay Happy. Inisa-isa niya ang mga tagubilin niya sa bata na palagi niyang itinuturo noong nasa puder pa niya ito. Ani Mama Marie, mamimiss ko sina Dodong at saka si Happy. Siyempre ang sakit bilang tita kasi pagkatapos mo silang palakihin kasi, hindi sila sa'yo, wala kang karapatan na kunin anytime kasi tita ka. Ang gusto ko lang naman na dumagdag sa pagmamahal.
Ang gusto ko lang naman din na sana ma-realize ni Papi balang araw na kung ano yung halaga ng bawat tita or auntie sa isang pamilya. Nang tuluyan nang maibalik ni Mama Marie ang mga bata ay wala na itong nagawa kundi ang humagulgol sa iyak.